Yan, kita mo. Ayan, yan, yan. Oh, kita mo? Diba?
Ano ginagawa dito ng anak ko? Ay, ba't nandito?
Mahiya ka naman.
Bakit ako mahiya, kuya?
Paano hindi mahiya yung anak namin yung bata-bata, parang anak mo na yan?
Ay, gusto ko nga yung anak niyo. Wala kayong magagawa dyan, kuya.
Ano? Hindi ka ba nahiya sa ginagawa mo? O, tingnan mo nga ang anak namin.
Ate, ba't naman po ako mahihiya? Gusto ko nga yung anak niyo eh.
Ikaw hindi ka naman naawa, halos lola mo na yan, oh.
Mahiya ka naman. Ha? Anong lula?
Pinatulan mo pa yan.
Anong lula?
Nag-aaral pa yan!
Ay, bakit?
Mga bata pa yan!
Kaya ko paaralin yung anak niyo, kaya huwag kayong mag-ano, kaya ko paaralin yan.
Ano? Hindi namin kailangan ng pagpaaral mo!
Ay, nako, ay, basta. Ang anak ko, akin na to.
Sinususunod namin ang anak namin!
Hindi!
Anong hindi?
Huwag kang sumama, bibi. Huwag kang sumama sa mga magulang niyo. Sus! Huwag, kaya kitang paaralin.
Ay! Akin na yung anak! Ah, ay, anak, uwi ka na!
Ay, hindi! Umalis kayo! Umalis kayo!
Grabe naman yan.
Mahiya-hiya ka naman sa sarili mo!
Tumiwa, tiwala kami sa'yo, halos.
Bakit? Ha? Pinagkatiwalaan ka namin na pala ganun lang gagawin mo sa anak namin?
Para na kayo magkapatid ng asawa ko, tapos gaganyan pati anak namin.
Eh, gusto rin naman sa anak niyo, ah. Ano? Bakit? Naibigay ba niyo yung gusto ng anak niyo? Ako lang ang nakakabigay doon.
Kaya pala, inaano mo na ng pera yan.
Ay, naku!
Siyempre, gagawin si susunod niya sa'yo dahil bata pa yan.
Tanungin mo kung gusto niyang sumama, basta akin ha, akin na to.
Grabe ka naman, wala ka nang patawad.
Hiya ka naman sa ginagawa mo.
Pati bata, pinapatulan mo na.
Oy, nako, tigilan niyo ako. Gusto ko tong anak niyo, wala akong magagawa.
Anong gusto? Oh, bakit? Balik mo sa amin yan!
Hindi!
Nag-aaral pa yung sinasayang mo yung pag-aaral yan!
Akin! Kaya ko nga paaralin, kuya!
Hindi na!
Ate, kaya ko paaralin yan.
Hindi!
Marami akong pera!
Wala akong pakialam sa pera mo!
Huwag ka maniwala
Eh,
Isauli mo yung anak namin!
sa mga magulang niyo.
bata pa yan, nag-aaral pa yan. Huwag mo naman abusuhin, te. Pwede ka namin kasuhan yan.
Ano ba naman to? Ay! Bakit? Kinidnap ko ba? Siya naman pumunta doon sa bahay ko.
O bakit bata pa yan ah?
Tignan nyo, agwat ng edad nyo naman.
Oh! Alam mo, ang bata yung dumididi pa, sanggol.
Tingnan mo nga yan!
Sus! Marunong na itong dumidi ng ano.
Tingnan mo nga yan! Parang apo mo lang yan!
Ay, nako! Wala akong pakialam!
Ha?
Basta akin na itong anak niyo!
Grabe ka man! Uy, balik mo sa amin yung anak namin!
Hindi!
Ikaw wala ka talagang ano.
Nako!
Tingnan mo, halos parang lola mo na yan,
Talaga?
Lula!
pinatulan mo pa.
Anong lula?
Pumatol ka rin.
Para akin na itong anak ko.
Maghanap ka naman ng kaedad mo! Hindi yung bata pa!
Napakawalang hiya naman.
Anak namin, sinisira mo yung pag-aaral niyan!
Hindi ko nga sinira!
Pakawalang hiya mo naman, ate.
Nag-aral nga to, ha?
Ano nag-aaral?
Hoy! Umalis kayo dito!
Ano pa alas?
Nakakasira kayo sa ano namin! Sa banding-banding namin dalawa!
Ibalik mo sa amin ang anak namin! Ha?
Ano mo? Hindi ko ibabalik.
Maghanap ka ng kasing edad mo, huwag yung ba bata pa!
Sasama ko ba sa magulang mo?
Ama, maghanap ka ng kasing edad mo. Hindi yung humahanap ka ng mga bata.
Sasama ka? Ay, nako!
Anak, halika na dito! Umuwi ka na sa atin!
Hindi!
Tanda-tanda mo na eh.
Walang uwi sa inyo! Wala!
Huwag mong pigilan yung anak ko!
Pinapatulan mo yung mga bata.
Hindi!
Grabe.
Uwi ka na dito, anak! Halika na!
Hindi!
Ano hindi?
Tiwala ka dyan sa kumare mo na yan.
Tiwala bakit? Anong tiwala? Ano ba? Siya ang pumunta sa bahay ah!
Masyado ka!
Ano siya pumunta?
Bakit?
Ba't dinala mo rin sa bahay niyo?
Hindi sana pinagsabihan mo!
Ay, siya pumunta siya eh! Ay, bakit ko magsabihan?
Ikaw ang matanda, di ba?
Gusto, gusto ko nga, di ba? Di ba sinabi ko gusto ko yung anak mo?
Maghanap ka ng kasing edad mo!
Ay, pakialam ko sa'yo!
Hindi yung anak ko!
Hoy! Wala kang pakialam sa akin kung sino ang gusto ko, gusto ko!
Ano ang pakialam? Ano wala pakialam? Eh, anak namin yan!
Ay, bakit? Kung anak mo!
Maghanap ka ng iba, hindi yung anak namin!
Ay, ay, nako, nako! Wala akong pakialam kung anak ko yan!
Bunga nga nito. Baka
Basta, ang
Ay, nako!
ikaw na pa yung...
anak mo akin na!
Halika na dito, anak!
Hindi!
Ha?
Walang, walang lalabas!
Aba?
Grabe.
Gusto mo pabarangay ka namin?
Hindi pa barangay mo!
Pabarangay na lang yan.
Tama Ayos ka, ha?
Ipabarangay mo na!
Pabarangay mo yan.
Huwag mo akong takutin dahil sanay ako sa barangay.
Tapos pa ikaw magsabi dyan sa bata, ikaw mag-aral?
Nako! Nako!
Ikaw pa magtuturo?
Dapat ikaw nga mag-advise eh.
Ako magpaaral, oh! Ano? Gusto mo ulit-ulitin ko?
Hindi namin kailangan ang paral mo!
Oo.
Kapal naman pagmumukha niyo.
Halika rito, anak! Halika na!
Anak niyo lang yan! Wala kayong karapatan yan!
O bakit?
Dapat ikaw mismo nagsasabi.
Ano anak mo yan?
Hindi yung...
Nako! Alis kayo! Umalis kayo!
Ano anak?
Pamabahay ko to!
Ikaw mismo dapat ang
Ilabas mo yung anak namin!
Pwede pa
Ilabas
nag-ano eh.
kayo di, di banda!
mo yan!
Nag-iskandalo ko.
Ilabas mo yung anak namin!
Ayaw ko nga, bakit?
Nga nga nito. Ayan, ipabarangay mo na yan.
Ay, kaputa! Kahit pulis pa dalhin mo. Di ako takot.
Ikaw, napakaano mo, wala ka na pinipili
Pabarangay mo na yan.
Walang lalabas!
Kaya wala kang
pinipili.
Walang lalabas!
ano yan. Babaliw na ata yan eh.
Walang lalabas!
Pabarangay mo yan.
Walang lalabas!
Alis kayo dito! Nang-iskandalo kayo sa bahay ko eh!
Kuto, tawag ka ng barangay. Tawag ka ng barangay. Hayaan mo na yan.
Sige, ipabarangay kita!
Oh, pabarangay mo! Di ako takot!
Pabarangay mo yan. Pabarangay mo.
Ako talaga!
Tanggal ako na to?
Talaga! Dahil paglaban ko yung anak niyo sa akin!
Buwangan nito.
Paglaban ko yan!
Eh, paglaban mo, sige mamaya!